Welcome or welcome back mga kababayan sa Tagalog Crime Stories, kung saan ibinabahagi ko ang aking obsesyon sa true crimes at isinasalaysay ko ito sa Tagalog. Kung gusto mo ang mga ganitong contents, make sure to subscribe at turn on all the notifications para lagi kang updated sa mga bago kong videos. Kung gusto mo naman na suportahan ang aking channel sa ibang paraan, you may do so by checking these options.
Maraming mga tao ang naghahanap na makakasama nila habang buhay. Ang iba sa kanila ay ginagawa ang lahat para maging ideal partner. Ang mga ito ay humahanap ng disenteng trabaho, nag-iipon ng pera, at meron pang iba na inaayos din ang kanilang mga pag-uugali. Para kung sakaling makilala na nila ang the one, ay handang-handa na sila sa mga responsibilidad ng pag-aasawa. Ngunit kung ang iba ay ginagawa ang lahat para makahanap ng mapapangasawa, si Mary Grace Pineda naman ay tila walang ka-effort-effort sapagkat tila tadhana na ang gumawa ng paraan upang makilala niya ang taong makakasama niya habang buhay. Si Grace ay naiulat na born and raised sa Maynila at ang pamilyang Pineda ay mailalarawan mong working class. Dahil sa maayos na trabaho ng kanyang mga magulang, silang magkapatid ay parehong nakapagtapos ng college. Ito ay nilarawan na mahinhin, mabait, palakaibigan at higit sa lahat ay isang mapagmahal na anak. Katulad ng ibang mga taong nagdadalaga o nagbibinata, si Grace ay nawili din na magbiyahe sa iba't ibang lugar sa bansa. Ngunit kahit madalas itong bumiyahe, ay seryoso naman ito pagdating sa pag-aaral. At dahil sa mataas ang pangarap nito sa buhay, kahit mahirap ang mag-aral ay tsinaga nito hanggang makatapos siya sa kursong nursing. Ang likas nitong kabaitan at kagustuhan na makatulong sa mga taong may sakit at may karamdaman ay naging madali para kay Grace ang pasukin ang pagni-nurse. Noong two thousand nine, ito ay gumraduate sa Far Eastern University sa kursong Bachelor of Science in Nursing. Sa loob lamang ng isang taon pagkatapos ng makatapos, ang kanyang mga magulang ay walang mapagsidlan ng kasiyahan sapagkat ito ay opisyal nang naging lisensyadong nurse. Si Grace ay kaagad nag-apply at mabilis naman itong natanggap. Kahit may kaliitan ng sahod na minsan ay sapat lamang sa kanyang mga pangangailangan, ay tiniis yun ng dalaga sapagkat sa isip niya ay ilang taon lamang naman ang kanyang hihintayin dahil ang end goal o yung talagang pangarap ni Grace ay ang makapunta sa ibang bansa. Sa loob ng ilang taon nitong paninilbihan bilang nurse sa bansa, ito ay nagkaroon ng maraming mga kaibigan at tulad ng dati, kung siya ay may libreng oras ay hindi nito kinakalimutan ang kanyang first love, ang bumiyahe at tuklasin ang iba't ibang lugar sa Pilipinas.
Ngunit sa pagdaan ng panahon, ang ibang mga nurses na nagiging kaklose nito ay mas pinipiling mga ibang bansa sa liit ng sahod. Kaya naman ay mas lalong ginanahan si Grace na gayahin ang ginagawa ng mga ito. Nang siya ay meron ng sapat na experience, ay mabilis ito nag-apply bilang nurse. Noong two thousand twelve, dalawang taon itong nanilbihan bilang staff nurse sa Al Numais Polyclinic sa Saudi Arabia. Nang matapos ang kanyang kontrata, ito ay bumalik sa Pilipinas at sa Fe del Mundo Medical Center siya nagsilbi bilang labor and delivery nurse na matatagpuan sa Quezon City. Pagkalipas ng ilang taon, sa litratong ito ay makikita mo na balik ibang bansa na naman si Grace. Ang napili nitong bansa ay ang Maldives na matatagpuan sa South. Bagamat ito ang maituturing na pinakamaliit na lugar sa Asia, sa ulat naman ng World Bank, ito ay maituturing na upper middle income na bansa. Ngunit katulad ng karamihan ng bansa ngayon, kahit sa kabuuan ay maituturing ito na mayaman, kung ikaw ay mapapadpad sa lugar na yan, mahahalata mo ang sobrang layo ng pag-ita ng yaman ng mga mayayaman sa mahihirap. Salamat sa kanilang magandang lugar, gamit ang turismo at fisheries sector, ang Maldives ay mabilis na yumaman. Ngunit kahit madalas na tourist destination ang bansang yan at laging top destination pagdating sa pagbabakasyon, marami din palang mga Filipino nurses dyan. Sa sahod na maaaring umabot na mahigit isang daang libo kada buwan, marami ang naiengganyo na mag-apply at isa sa kanila si Grace. Bagamat wala itong ibang kakilalang tao o mga Filipino na nagtatrabaho doon, ang likas na palakaibigan na si Grace ay mabilis na naka-adjust at nagkaroon ito ng maraming mga kaibigan. Sa mga caption nito sa kanyang mga litrato ay mapapansin mo na wala itong panahon sa negatibong tao at mga sitwasyon. Nang ito ay magsimulang sumahod, hindi lamang nabili ni Grace ang mga gusto niya sa buhay, pero nagawa niya ring makapagpadala sa kanyang pamilya sa Pilipinas. Kung ito ay merong vacation leave, si Grace ay kaagad nagbubook ng flight patungo sa Pilipinas para naman makasama ang kanyang pamilya. Minsan niyang nadala ang mga ito sa Boracay. Nag-enjoy rin sila sa malamig na klima ng Baguio at masaya nilang in-enjoy ang magagandang tourist spot sa Palawan. Base sa report, ang Filipina ay isang hemodialysis staff nurse sa Indira Gandhi Memorial Hospital at tahimik itong naninirahan sa Malé na kapital ng Maldives. Dahil sa maayos nitong sahod ay normal na lamang sa kanyang mga kaibigan sa social media na makita ito na nag-i-enjoy na ine-explore ang magagandang beach sa Maldives. At sa bawat larawan na ipinopost niya ay sinisigurado nitong lagyan ng positibong caption na isang senyales na si Grace ay ang tipo ng tao na hindi madaling sumuko kung ito ay nakakaranas ng pagsubok sa buhay. Kaya naman ang mga taong nakakakilala dito ay hinangaan ng dalaga sapagkat matagumpay na ito sa buhay kahit wala pa itong trenta anyos. Kaya ang mga magulang nito sa Pilipinas ay sinisigurado na ipaalam sa mga tao maging kay Grace kung gaano sila ka-proud sa mga narating nito.
Dahil sa magandang benepisyo at sahod pagkatapos ng kontrata na ito, si Grace ay nagdesisyon na manatili sa Maldives. Ito ay lumipat bilang O R nurse sa A D K Hospital na matatagpuan din sa Malé. Hindi maipagkakaila na na kay Grace na ang lahat. Ngunit noong October nineteen, two thousand twenty-one, sampung araw pagkatapos nitong i-post ang litratong ito sa social media, ang mga tao ay magugulat sa balitang ito ay patay na. Ang ilan ay hindi maintindihan ang biglaan nitong pagkamatay, ngunit mas magugulat sila nang mabalitaan na ang rason kaya pala ito pumanaw ay sa kadahilanan na si Grace ay kinuha ang sarili nitong buhay. Ang mga tao ay hindi makapaniwala sapagkat sa social media ay madalas itong mag-post ng magagandang caption sa kanyang mga larawan at lagi din itong hinihikayat ang mga tao na maging positibo sa buhay. Ang dati nitong mga katrabaho, kaibigan, kahit malayo mga kamag-anak, ay mabilis na nagpadala ng mensahe ng pakikiramay sa pamilyang Pineda. Ang mga ito ay sinabi na ipaalam sa kanila kung kailangan ng mga ito ng tulong. Karamihan sa kanila ay naghintay ng detalye tungkol sa burol at libing, pero pagkalipas ng isang linggo, isang anunsyo ang kanilang nabasa na talaga namang ikinagulat nila. Base sa social media post, ang Pinay nurse ay hindi talaga nagpakamatay. Sa halip, ang mga otoridad ay tiningnan ang anggulo na ito ay sinadyang patayin. Kasunod ng ulat na yan ay ang paglabas ng report na naaresto na ng mga pulis ang hinihinala nilang sospek at ito ay kinilalang si Marvin Vargas. Ang mga tao ay nagulat sapagkat si Marvin ay hindi lamang katrabaho, ngunit ito ay may direktang kaugnayan kay Grace. Base sa ulat, ito ay nakilala ng biktima nang ito ay nasa Pilipinas pa lamang. Sa mga larawan ni Grace sa internet, opisyal nitong ipinakilala si Marvin sa social media bilang kanyang kasintahan noong two thousand fifteen. Si Marvin ay di na rin bago sa pag-abroad. Sa totoo nga ay minsan pa silang pareho ng ospital na pinagtatrabahuhan na lalong nagpatibay ng kanilang pagsasama. Ang kani-kanilang pamilya ay suportado ang relasyon ng dalawa. Kaya nang naganap ang kasalan ng mga ito noong May two thousand sixteen, ay maraming tao ang dumating para ipakita at sabihin na excited sila sa buhay mag-asawa ng mga ito. Nang magdalang tao si Grace sa kanilang panganay na anak, ito ay bumalik sa Pilipinas. Doon na rin nito ipinanganak ang sanggol na pinangalanan nilang Olivia o mas kilala sa tawag na Ibyang. Sa ganda ng trabaho ng kanyang mga magulang, ang bata ay nagkaroon ng maginhawang buhay. Nang ito ay hindi na masyadong alagain, sina Grace at Marvin ay magkasamang nag-apply bilang mga nurses sa Maldives. Sa dami nilang experience, hindi lamang sila natanggap ngunit nagawa na rin nilang maisama ang kanilang unika iha. Ang mag-asawa ay kalaunang naging magkatrabaho sa Indira Gandhi Memorial Hospital. Bagamat abala at nakakapagod ang kanilang trabaho, lagi nilang sinisigurado na maglalaan sila ng oras para sa kanilang anak.
Kung nakaipon, ang mga ito ay laging ipinapasyal ang bata sa iba't ibang resort doon. Nagtungo din ang mga ito sa Disneyland. Sa kabuuan, kung ikaw ang makakita sa kanilang larawan ay masasabi mong sina Marvin at Grace ay katulad lamang ng ibang magulang na gagawin ang lahat para sa kanilang pamilya, lalo na sa kanilang anak. Kaya naman halos lahat ay nagulat nang arestuhin ng mga otoridad si Marvin dahil ito ang di umanong pumatay sa kanyang asawa. Ayon sa hospital staff noong October nineteen, sa kadahilanan na malapit lamang ang apartment ni Grace sa ospital, ay umuwi ito sa bahay ng break na nito. Pero wala pang ilang minuto na ito ay wala, si Marvin naman ay dumating sa labas ng emergency na sumisigaw sapagkat gusto nitong magkaroon ng malay si Grace. Nang tanungin ito ng hospital staff kung ano ang nangyari, ay sinabi ni Marvin na ang kanyang asawa ay nagpakamatay. Pero kalaunan nalito ang ilang nurse sapagkat iniba ni Marvin ang salaysay nito. Sa halip na nagpakamatay, si Grace ay di umano'y bigla na lamang nag-collapse habang ito ay nasa loob ng kanilang apartment. Ang isang nurse ay sinabi na noong madala na ang biktima sa ospital ay wala na itong pulso. Ang mga kamay pati mukha nito ay kulay asul na rin na nangangahulugan lamang na wala nang dumadaloy na oxygen sa katawan nito. Ngunit ang ipinagtaka nito na agad niya ring ikinaalarma ay wala namang marka sa leeg ni Grace na magpapatunay na ang Pinay nurse ay nagpakamatay nga. Kaya sa kakulangan ng marka pati pa iba-ibang salaysay ni Marvin ay kinontak na nila ang mga otoridad na kaagad namang inimbestigahan ang nangyari. Sa kadahilanan na walang kakayahan ang pasilidad sa Maldives, ang bangkay ni Grace ay pinadala sa India para masuri. At nang lumabas ang resulta ng post-mortem examination, ay mas lalo pang lumakas ang kaso laban dito dahil ayon sa eksperto, hindi nagpakamatay si Grace, pero ang Pinay ay namatay dahil sa blunt force. Sa madaling salita, ang ulo nito ay maaaring nabagok o pinalo ng malakas. Ang pamilyang Pineda ay mabilis na inasikaso ang pag-uwi sa bangkay nito. Kaagad rin nilang kinuha ang custody ng bata. Dahil sa bigat ng mga ebidensya laban sa kanya, ang judge ay hindi pinayagan si Marvin na makapagpiyansa, kaya ito ay nagdiwang ng Pasko at Bagong Taon sa loob ng kulungan. Noong March two thousand twenty-two, sa kauna-unahang pagkakataon, sa isang Zoom call ay humarap si Marvin sa arraignment hearing na para sa mga di pamilyar ay ang proseso ng korte kung saan binabasa ng prosekusyon ang mga kaso laban sa nasasakdal. Ngunit hindi umusad ang hearing sapagkat hiniling ni Marvin na palitan ang kanyang translator. Sinabi nito sa judge na hindi siya fluent o bihasa sa Dhivehi language na pangunahing lingwahe sa Maldives. Inireklamo din niya ang translator sapagkat mahina ang boses nito at di rin maliwanag ang pagta-translate sa kanya.
Ngunit ang delay ay tumagal lamang ng ilang linggo dahil noong April twenty-seven, two thousand twenty-two ay balik korte si Marvin. Sa hearing ay itinanggi nito ang mga paratang ng prosekusyon. Ayon sa mga ito ay gawa-gawa lamang ng mga otoridad at mga taong may galit sa kanya ang mga ebidensya. Ang pagtanggi niyang yan ay nangangahulugan lamang na confident ito na mananalo sila sa kaso kahit may mangyari pang paglilitis. Kaya noong June two thousand twenty-two, ang prosecutor na humahawak ng kaso ay iniharap sa korte ang isandaan at sampung mga ebidensya at pitungput apat na katao na handang tumestigo na pinatay talaga ni Marvin ang kanyang asawa. Base sa pinagsama-samang sinumpaang salaysay ng mga saksi, lumalabas pala na tila sa pagsasama ng mag-asawa ay si Grace lamang ang masaya. Bagamat ginagawa nito ang lahat para maging masaya at tumagal pa ang kanilang relasyon, ay tila laging nakakahanap ng problema at issue si Marvin, kaya madalas ang naging pag-aaway ng mga ito. Sa halip na ayusin ang issue, si Marvin ay naghanap ng ibang babae. Ang mga pagkukulang na hinahanap niya kay Grace ay natagpuan niya kay Halimat Lamha Abdul Rahman na katrabaho din nilang mag-asawa sa parehong ospital. Si Lama ay born and raised sa Maldives. Ayon sa hospital staff, ang relasyon ni Marvin sa Maldivian ay hindi nito itinago sa kanilang mga katrabaho. Bagamat alam ni Lama na ito ay pamilyadong tao na, ay hindi nito natanggihan ang kaswitan at pagiging maginoo ni Marvin. Kaya naman ay pumayag na rin siya na maging kerida nito. Dahil sa hindi naman itinatago ng dalawa kanilang pakikiapid, ang balita na may babae ang kanyang asawa ay mabilis na nakarating kay Grace. Ayon sa isang testigo, nang malaman ng biktima ang tungkol sa pakikiapid ng kanyang asawa, ay hindi na nito nagawang maitago ang kanyang emosyon at si Grace ay napahagulhol na lamang sa hallway ng ospital. Nang hindi na ito emosyonal, sinabihan at hinikayat niya itong mag-file ng reklamo sa ospital. Ngunit hindi yun natuloy sapagkat nakiusap si Marvin na wag na nitong ituloy ang kanyang balak dahil tinapos na nito ang namamagitan sa kanila ni Lama. Tinanggap muli ni Grace ang kanyang mister pagkatapos nitong humingi ng tawad. Pero ang hindi nito alam ay tuloy pa rin pala sa pamamangka sa dalawang ilog si Marvin at siya ay pinapaikot lamang nito. Nang makumpirma nito na hindi lamang pala naghiwalay ang dalawa ay nag-away na naman sina Marvin at sa galit ni Grace ay sinabi nito na gagawin niya ang lahat para ito ay maideport pabalik ng Pilipinas. Sinugod rin ni Grace si Lama habang ito ay nagtatrabaho sa ospital na talaga namang nakaapekto sa kredibilidad nito. Tinakot rin ng biktima ang dalawa na bilang na ang masasayang araw ng mga ito sapagkat tuloy na ang pagrereklamo niya sa H R para mapatawan ang mga ito ng kaukulang parusa. Para sa prosekusyon, si Grace ay ang tipo ng tao na palaban at hindi ito susuko sa mga problema ng ganun-ganon na lamang. Maging ang mga katrabaho nito na nasaksihan ang hirap at sakit na naranasan nito dahil sa ginawa ni Marvin ay naniniwala din na imposible itong magpakamatay.
Para sa prosecutor, ang rason kung bakit pinatay ni Marvin si Grace ay para makasama nito ang kanyang kabit at para hindi na rin siya madeport pabalik ng Pilipinas. Ibinunyag din nila na tinulungan pa ito ng kanyang kirida sa krimen. Sa cellphone data ni Lama ay lumalabas na ang lokasyon nito nang mangyari ang pagpatay ay nasa loob ito ng apartment ng mag-asawa. Ilang minuto bago isugod ni Marvin si Grace sa emergency room ay nahagip din sa C C T V si Lama na kasama si Olivia. Sa internet search ni Marvin ay nakakita naman ng mga otoridad na nag-search ito sa internet ng sagot kung papaano atakihin ang isang tao para mawalan ito ng malay. At ang pinakamabigat na ebidensya laban sa dalawa ay nakita sa dugo ni Grace ang malakas na kemikal na tinatawag na succinylcholine. Para sa mga hindi pamilyar, ang droga na yan ay isang uri ng anesthesia. Kaya kung sino man ang mabigyan ng gamot na yan ay panandaliang mapaparalisa. Imposible na kusang ilalagay ni Grace ang gamot na yan sa kanyang sistema sapagkat minsan na siyang naging O R nurse. Kaya pamilyar na pamilyar siya sa magiging epekto nito sa katawan niya. Ang gamot na yan ay hindi rin maaaring mabili ng basta-basta sa pharmacy sapagkat pang-ospital lamang ang anesthesia niyan. At kung kunin mo man ito sa ospital ay kailangan mo ng kaukulang permit o access para mapasok kung saan yan itinatago. Walang nakitang gamot sa loob ng apartment ni Marvin, pero sa apartment ni Lama ay nakakita ang mga otoridad ng parehong gamot at dalawa pang kemikal sa tinitirhan nito na pinaniniwalaan nilang ninakaw ni Lama mula sa ospital. Ngunit ang ebidensya at mga testigo ay kinuwestiyon ng kampo ni Marvin. Dahil una, hindi mapatunayan ng mga forensic examiner kung anong bagay ang ginamit para patayin si Grace. Ang C C T V rin kung saan nahagip di umano si Lama na pumasok at lumabas sa apartment ay napakalabo. At kahit ang mga otoridad ay hindi rin talaga makita kung sino ba talaga ang taong nahagip sa security footage. Iniharap rin nila ang sarili nilang mga testigo. Ang apat na kapitbahay ni na Grace ay sinabi na noong mangyari ang krimen ay hindi nila nakita si Lama sa apartment building. Sinabi rin ng mga ito na walang elevator sa lugar. Kaya kung sakaling ito nga ay nagpunta sa bahay ng biktima noong ito ay pinatay, ay makikita nila ito at mamumukaan. Dahil sa butas na nabanggit, ang kampo ni Lama ay pinayagan na makalabas pansamantala basta ito ay nakasuot ng ankle bracelet monitor noong two thousand twenty-one. Ang prosekusyon ay mabilis na umapela at ito ay inaresto muli. Pero dahil sa nag-apil at pumanig sa kampo ni Lama ang mga hukom na tumingin sa kaso, ay nakalaya na naman ito pansamantala noong two thousand twenty-three. Paulit-ulit na inilaban ng prosekusyon ang pansamantalang pagpapalaya dito. Pero nitong buwan lamang, October eight, two thousand twenty-five, sinabi ni Judge Rashad na ang rason kung bakit malaya pa rin si Lama ay dahil na rin sa hindi maayos na paghawak ng prosekusyon sa kaso.
Sa article na ito ay sinabi ng hukom na inutusan niya ang prosecutor na magsagawa ng sariling assessment sa desisyon, pero wala naman itong aksyon na ginawa. Dahil sa daming delay as of this recording ay hindi pa rin tapos ang trial sa pagkamatay ni Grace. Bagamat hindi pa rin nakukuha ang hustisya, ang ilan naman sa mga kapamilya ng biktima ay masaya dahil noong two thousand twenty-two, ang Maldives Nursing and Midwife Council ay nirevoke ang nursing permits nina Marvin at Lama. Kung mapatunayan na ito ay nagkasala, si Marvin ay maaaring makulong na hindi bababa ng sampung taon o maaari naman itong mabigyan ng habang buhay na pagkakakulong. Ang kabit naman nito na si Lama ay maaaring makulong ng anim na taon. Madadagdagan pa yan ng apat na buwan at dalawamput apat na araw kung mapatunayan rin na talagang ninakaw nito ang kemikal na ginamit para pansamantalang maparalisa si Grace ng araw na ito ay patayin.
Kung ikaw ay nakinig hanggang sa dulo ng video na ito, maraming salamat sa panonood sa episode na ito. Please consider leaving a comment or i-like ang video na ito. At kung may kaso ka na gusto mong i-cover ko, please let me know. Magandang araw sa iyo, kabayan.